Isang napakagandang araw po, umaga sa ating lahat, mga kaibigan. Kumusta na po tayo? Kumusta na po ang ating uh, buhay-buhay dyan? Medyo matagal-tagal na po tayo hindi nakakapag-update, mga kaibigan. Nandito po tayo sa ating workplace. At uh, tayo mag-update ng ating video, mga kaibigan. Uh, kumusta na po kayo dyan, mga Kadali T V? Kumusta na po ang ating buhay-buhay? At ako po ay ngayon ay makakapag-umpisa na ulit ng pag-video uh, dahil sa medyo luwag-luwag na po ang ating trabaho ngayon. Kaya ito na naman, mambubulabog naman po tayo sa social media. Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Uh, mga O F Ws natin, mga, kas-, mga kaibigan dyan, mga O F Ws natin, mga friend. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana mag-umpisa naman po tayo sa ating uh, suporta. At uh, ito na naman po tayo. Uh, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta. Sana po ay tuloy lang po ang suporta sa aking YouTube channel. Dahil sa tagal po tayong hindi nakakapag-upload ng mga videos. Ay, ngayon, mag-uumpisa na naman po tayo dahil sa kadahilan ng uh, medyo maluwag na naman ang ating trabaho. At ito lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana tuloy ang suporta. Kadali T V Mix Vlog. Paki-subscribe. Paki-subscribe ng ating YouTube channel, Kadali T V. O pwede naman pa, paki-like at share naman po ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Goodbye everyone. God bless you all. Ingat po lagi sa panahon ngayon. Maraming maraming salamat po ulit. God bless you all. Thank you.